So guys, susubok tayo ngayon sa isa sa mga harang ng Isidora. Talagang susubok tayo kung hanggang saan na ba yung kakayahan natin. M P B L player! Boss, pakilala mo yung sarili mo.
Ah. Ah, A J po pala. Naglaro ng M P B L Season one, Season two.
M P B L, ilang taon na po?
eighteen years old.
eighteen years old, height?
five seven.
five seven. Mga pinaglaruan ng liga. Sobrang dami na rin.
Madami na din. S K, M B Cup.
Pag manalo si Idol, since residente siya dito, eh, ibibigay natin itong slim bag na nagkakahalaga na one thousand two hundred. So Idol, okay lang ba sa ito?
Yun. Okay na yan, boss.
Okay na.
Laban na yan.
So galingan mo Idol ha. Thank you.
Hoy! Hoy! six five! Na warning.
Ninedepensa na. <laughs> Sayang! Nice D. Yan.
Tinggal na guys, pagod na. Uwi sa po. Shoutout sa ano dyan, mama ko dyan. Sa papa ko, nagwawala kagabi. Awir, gago. Hindi na kailangan. Baka, ma- baka ma- mamaya matapat ka doon. Matapat ka sa pagkat ng tao. Tapang.
All.
Blessed dad, blessed dad. Step dad. Step dad! Farmers yung walang ano, ligo.
Step back.
Balik, balik. Mamba! Bobo ka. Tumiming, ba't tumiming?
Ingat, ingat.
Sumubok lang tayo guys. Baka may shout ka pala.
Shoutout sa mga taga Isidora. Makupal sila.
Sabi ko sa inyo, sumubok lang tayo eh. Pero malubak yung court, malubak.
Solid. Oh.